Dito kami ngayon sa may Tachikawa, sa Tachikawa Station. Yan.
Hi!
Ayaw na namin mag-isip. <laughs> So, kumain na lang kami sa Matsuya.
Oo.
Ano, pumunta sa Mount Fuji. Yan. Pipicture tayo dun sa yung mukhang pang postcard. Medyo malayo-layo lang yung biyahe. Let's go! Shimo Yoshida Station. So, sinakyan namin tong ano, tong Fuji Q na train. Tara, lalakad tayo papunta dun sa park na mag-view yung Mount Fuji. Alright. Yan, no? We're going to the Arakura Sengen Park. Buti may mga may mga signages dito. Uh, ayun, no? Arakurayama Sengen Park. Kaya may, may pa ganun. So, if all else fails, may Google Map naman eh. Ayun yung Mount Fuji, oh. Oh, di ba? Medyo konti na lang yung snow kasi summer ngayon eh. Pero usually may mga snow-snow sa taas yan. We are here.
Hmm.
Ah, pwede ka umakyat ng pag ganun.
Ito yung pagoda.
Oo.
Pero pwede pang umano.
Oo. Alright. Yeah. Let's go. Nako, exercise to.
Ah.
Wow, yung mga leaves niya, no? Red, no?
Oo nga eh.
Kahit hindi pa autumn.
Oo.
Nice to, ha. Ang galing, parang brown, orange, brown. Yung ano niya, oh. Galing. Wow. Kaya yun. <laughs> three hundred ninety-eight steps lang naman eh.
Hmm.
Oh. There's a shrine.
Temple.
Ah. So, akit tayong pag ganun. Nakarating tayo sa pagoda.
Pagoda. Uy, may wifi na.
Ah. Si Michelle, pagoda na.
<laughs>
<laughs> There is a bear in the area. Oh, merong resident bear dito.
Oo nga eh.
Ingat lang daw. Ah, ito yung pagoda. Hmm. Tcharan! Azumaya. Okay. Ah, let's walk.
Hmm, let's walk paakyat para may view tayo ng Mount Fuji. Ayan o. Yung Mount Fuji doon nakatago sa mga puno eh. Pero paakyat may magandang view. Tara, let's go. Ayan, ito yung may platform tapos may parang viewing deck. So makukuha nyo na yung mala postcard na picture ng Mount Fuji.
Pagoda na may
Yung pagoda na may Mount Fuji. Ayan, tingnan natin. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ganda ng kahoy nito ah. Ayan na. Naku.
Ayusin.
Naku ate, wait lang. Ay, ay. Ah, oh. Chucheng. Ayan na. Ganda oh. Ah. Ganda oh. Ah. Ganda ng view. Yan. Akyat tayo sa taas. Merong something dun eh. Parang baka may hiwalay pang viewing deck. Napaka-narrow naman ito. Ah, ayun pala yung daan sa baba eh. <laughs> Meron palang ibang daan. Ay, Mount Fuji oh. Hmm. Pababa na kami kasi paggabi na. Oh, habulin pa namin yung tren.
Mm.
Kahit na mabilis yung tren, hahabulin namin yun.
Oo nga eh. <laughs>
<laughs> Uunahan namin yung tren. Hindi, joke lang. Kasi medyo siguro matik baka ten twenty minutes yung agwat nung ano eh, nung Fuji Q train eh.
Mm.
Express na yun. So, tapos isang oras papuntang Otsuki. Tapos isang oras ulit papuntang Tachikawa.
Dalawang papuntang Tachikawa.
Tapos gugutumin pa. Di ba? Gutom ako. Pero ang ganda nung hagdan dito ah. Oh. Medyo, ayun siya. Ang ganda yung Mount Fuji eh, no? Oh. Fujiyama, Fujisan, oh, di ba? Sa taas, meron doon Gonggong Rock.
Hmm. Gong Gonggong Rock.
Gonggong Rock na meron daw butas doon.
Kasya yung ulo.
Kasya yung ulo mo. Tapos papasok mo yung ulo mo, maririnig mo yung howling of the wind. Pero ano, mataas kasi, mga thirty minutes pa yata, eh, lakad pataas ang bundok.
Oo.
Maganda yung view ng Mount Fuji pag may cherry blossom. 'Di ba? Parang postcard na postcard. Tapos blue, blue sky, Mount Fuji, puti yung cap niya, tapos may pink pink cherry blossom. Oh, di ba? Oh, five thirty na. Yeah. Uwi na, uwi na. Okay. Bye-bye. Eh no, so may Lawson dito. Lapit lang mula doon sa train station. So bumalik kami ng foods <laughs> kasi nagutom na kami. At hinahabol na namin yung train.